Masarap maging isang OFW. Kapag OFW ka, marami kang pera. Mabibili mo lahat ng gusto mong bilhin para sa sarili mo. Makakabili ka ng mga sapatos na gusto mo, damit, bag, alahas, mabibili mo yan kapag isa kang OFW. Makakapagpundar ka ng magandang bahay, makakabili ka ng magandang sasakyan, makakapagpatayo ka ng negosyo na gusto mo. Yun ang muka ng abroad para sa mga hindi pa nakakadanas na maging isang OFW. Pero ang lahat ng sinabi ko, hindi yun ganun kadali. Lahat yan may proseso. Bago mo makuha lahat ng yon, kailangan pagpaguran mo ng maayos dito sa abroad. At lahat ng yon, yun ay ang mga bagay lamang na sinasabi natin na gusto nating maipadanas sa mga sarili natin kung sakaling makakapag-abroad tayo. Yung mga plano at pangarap na gusto nating mabuo para sa mga pamilya natin, kasama na rin yun sa dahilan kung bakit tayo pupunta ng abroad para magtrabaho. Pero totoo yun, maaari mo talagang mabili yung mga material na bagay na yon para sa sarili mo, lalo na kung may maganda kang trabaho. Yun ay kung iisipin mo lang ang sarili mo. Pero katulad ng dahilan ng karamihang mga OFW, kaya nating piniling magtrabaho sa ibang bansa ay para maipadanas natin yung gusto nating buhay para sa mga pamilya natin. Kaya ang realidad kapag nandito ka sa abroad, uubusin mo lahat ng oras mo. Gagamitin mo lahat ng oras mo para magtrabaho, para kumita ka ng maayos at maibigay mo yung buhay na gusto mong ipadanas sa mga pamilya mo. At yung para sa sarili mo, tsaka na yon. Yung para sa sarili mo, kung may sosobra at kaya mong bumili, wala namang masama doon. Pero bago mo gawin yung mga bagay na yon, mas maiisip mo munang unahin lahat ng pangangailangan na meron yung mga iniwan mo na nasa Pilipinas. Kasi alam mo naman sa sarili mo kung bakit ka nandyan eh. Hindi naman talaga umalis ka ng bansa at magtrabaho dyan sa abroad para matustusan mo yung mga bagay na gusto mong bilhin para sa sarili mo. Umalis ka dyan para maibigay mo at maipadanas mo sa pamilya mo yung mga pangangailangan na maibibigay mo sa kanila. At ang mangyayari, ipa-priority mo yung mga plano mo sa buhay. Dahil yun naman talaga yung totoong dahilan mo kaya ka pumunta dyan sa abroad. Dahil kung hindi at uunahin mo yung mga pansariling kagustuhan mo, walang mangyayari dito sa'yo sa abroad. Tatanda ka dito at magpapabalik-balik ka lang na wala kang natutupad dun sa mga plano mo. Kaya pagpunta mo dito sa abroad, mababago yung mindset mo. Kung yung mga kagustuhan mo para sa sarili mo, hindi mo magagawa ng basta-basta yon. Dahil ang abroad ang magtuturo sa'yo kung ano talaga ang dahilan kung bakit ka nagpunta dito. Dahil totoo naman na hindi mo talaga maiintindihan ang totoong kahulugan ng abroad kung hindi ka pupunta dito. Kung hindi mo susubukan maging isang OFW, hindi mo talaga mauunawaan kung ano ang kahulugan ng pagiging isang OFW.
Kasi dito sa abroad, dito ka na magmamatured. Ang abroad ang magpaparealize sa'yo ng mga bagay-bagay na hindi mo pa naiintindihan nung wala ka pa dito. Kasi dito, matatagpuan mo na yung mga kasagutan kung paano mo matutupad yung mga plano mo sa buhay. Magkakaroon ka na ng courage o kagustuhan para matupad mo lahat ng iyon sa mabilis na panahon. Kaya wala kang sasayangin na panahon, uubusin mo yung lahat ng lakas mo para ibigay sa trabaho mo at para kumita ka ng maayos dito sa abroad. Kaya yung mga kagustuhan mo dati para sa sarili mo, ngayon baliwala na lang yan kasi nauunawaan mo na, kasi naiintindihan mo na ang totoong kahulugan ng abroad. At ngayon, makakapagtrabaho ka na ng maayos dahil alam mo na yung totoong dahilan mo kaya ka pumunta dito. Kaya yung mga bagay na gusto mong mabili dati para sa sarili mo, ngayon mababago na. Gusto mo nang bumili ngayon ng mga bagay para dun sa mga mahal mo sa buhay, para magamit mo bilang pambawi dun sa mga panahon na hindi ka nila nakakasama. At nakakalungkot mang isipin, pero karamihan ng mga OFW, yun ang alam nilang paraan para kahit papaano maramdaman ng pamilya nila yung presensya nila. Kaya ayan, para po sa lahat ng mga nagbabalak mag-abroad at gustong maging isang OFW, sana mapanood nyo itong video na to para kahit papaano magkaroon kayo ng idea kung ano yung magiging buhay nyo sa abroad at kung ano yung maaaring magbago sa inyo dito sa abroad. At ayan mga boss, hanggang dito na lang ulit yung vlog natin at walang sawang pasasalamat pa rin para sa mga patuloy na sumusuporta at tumatangkilik sa ating mga ginagawang video. At doon naman po sa mga hindi pa nakakapag-follow, samahan nyo po kami dito at sisiguraduhin namin na bibigyan namin kayo ng inspirasyon sa bawat pagbangon at paggising nyo sa umaga, magiging masipag kayo. Dahil dito sa mga ginagawa namin, pinapakita namin dito ang realidad ng abroad.
Like, follow, share.